Na, sige lang, sige lang. Eh, mamaya naman, 15 minutes. Buenos dias, damas y caballeros. A day after in-announce ni Secretary Boying Remulla na talagang nagbago na, although sinasabi natin since 2022, ganito naman talaga ang policy ni President Bongbong Marcos na kung saan gumagalaw sila pailalim at nakikipag-cooperate sila sa International Criminal Court para yariin ang mga Duterte sa yung crime against humanity cases nila sa ICC. Pero this week, diretsahan na sinabi or inamin ni Secretary Remulla na talagang nakikipagtulong, nakikipag-cooperate na sila sa ICC kasi hindi nga pwede maging rogue state or pasaway na bansa ang Pilipinas kung saan hindi niya ino-honor yung mga international commitments niya or international agreements or treaties niya sa mga ibang bansa or kaya sa mga international organizations like the United Nations, the International Police, Interpol, International Police, the International Criminal Court. So, yan na. So, ngayon, sabi ni Remulla, eh di magkikipag-cooperate na kami at kinonfirm ito ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa pagsabi na yun nga, meron tayo obligasyon sa at responsibilidad sa comity meaning to be a responsible member of the community of nations, dapat gumalaw tayo yung based sa mga rules, based sa mga policies ng international communities and international organizations. So kasama na nga dyan yung ICC. So a day after saying those things na talagang magko-cooperate na talaga tayo, mag-coordinate na tayo yung mga actions natin sa ICC kasi naman yung lalo na sa case ni former President Duterte at Sara Duterte at Bato de la Rosa at Bong Go at iba pang akusado sa ICC, yung mga di umano'y extrajudicial killings na nangyari or inordera ni President Duterte, yung killing of 30,000 Filipinos in pursuance of the bloody and corrupt war against drugs. Although sinasabi natin matapobre war lang talaga yun kasi mga tao na walang kakayahan lumaban sa gobyerno, walang kakayahan mag-hire ng lawyer, walang kakayahan mag-ingay sa mga human rights abuses na nararanasan nila, ay yun ang pinapatay. So, ngayon, formal nang sinabi ng Malacanang at ni Secretary Remulla na kuwan na, they will be investigating those cases and they will be helping the ICC investigate and try those cases in court. After at syempre sinabi rin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na tutulungan rin nila ang ICC through the Interpol na i-effect or implement yung arrest warrant against kay Duterte at mga ibang co-accused. So after saying all those things for the last 3 days, eto naman, naglabas ng anunsyo ang Malacanang through a press <laughs> release. At ito na talaga isa sa mga strongest action ng gobyerno laban sa mga Duterte na yun, magpo-form na sila, gagawa na ang Marcos administration ng isang forensics office. Isang forensics office. In case dyan sa inyo na hindi pa alam kung ano man ang forensic science, ito po yung siyensya na parati naririnig natin kay Dr. Fortun. Naalala niyo si Dr. Fortun, siya yung na Raquel Fortun. Although forensics professor ata ito sa University of the Philippines, pero siya yung kinukuha para sa mga killings. Siya yung kinukuha para dito sa issue ng extrajudicial killings at iba pang controversial cases dito sa Pilipinas. Siya yung professor na sinasabi, nagsasalita ang bangkay. Nagsasalita ang patay. Ito ang forensic science. Kasi ang forensic science, it is the science or the application of scientific methods or techniques para mag-investigate ang crime. Ha? Or ito yung Ito yung mga forensic scientists, sila yung iniimbestiga yung buto or cadaver kung may cadaver pa para tingnan kung meron ba talagang murder nangyari or shoot out or outright execution or extrajudicial killing. Tulad ito sa kaso ni Raquel Fortun, inimbestiga niya yung ilan sa mga 30,000 30,000 EJK killings at napag-alaman niya na doon sa mga kaso na sinasabi ng pulis na nanlaban, yung sinasabi nila nanlaban or namatay sa kwan daw, namatay daw sa pneumonia, namatay sa COVID, nakita niya may mga bullet holes dito sa likod or dito sa binaril sa likod habang tumatakbo. Kumbaga, pinatakbo muna and then binaril. So in short, execution gangland style ang nangyari. Pero sa mga police report, lumalabas either nanlaban daw sila di umano, pero ang bala tumama sa likod <laughs> or namatay daw sa pneumonia o sa COVID, pero meron mga marka na sa skull niya na pinalo siya sa ulo or kaya sinaksak siya sa likod, ganon. Pero sinabi namatay sa or kaya kwan siya na strangle siya. Ah? <laughs> So yan ang kasi ang problema dito sa bansa. Wala tayong very strong forensic investigation. Yan lang, narinig lang natin ang sikat dito si Raquel Fortun. Pero wala tayong naririnig na magagaling na forensic investigator sa Philippine National Police, sa NBI, sa DOJ, sa Department of Interior and Local Government. Wala kahit at yung pag-conduct ng mga pulis ng mga investigasyon, hinahawakan, ginagalaw yung mga ebidensya, ginagamit ang kamay lang. Embes nakikita natin sa TV, sa abroad yan, may mga gloves sila o plastic o panyo, paano nila hawakan yung mga ebidensya. Kaya halos wala, walang silbi. Walang silbi yung mga investigasyon dito ginagawa sa atin at na-dismiss lang yung mga kaso laban sa pulis sa mga korte dahil wala tayong solid execution or scientific use of evidence gathering at napakatamad pa yung mga pulis natin tiyaga talaga mag-imbestiga at wala tayong gumagawa na proper forensic investigation. Sa Amerika at sa ibang parte ng mundo, yung crime nga na nangyayari sa medieval period, yung crime nga na nangyayari during sa mga ancient times ay nasosolve nila by examining yung mga buto ng mga king, yung mga princess, yung mga prinsesa, paano pinatay, anong ginamit para patayin, na na-establish nila yun through forensic science. Kaya para to establish a crime or to clear somebody from crime. Kaya 'di ba sa Amerika nauso yung mga movies based on forensic science like Silence of the Lambs. Panoorin niyo yun, Silence of the Lambs. Starring yung idol ko si Anthony Hopkins at si Jodie Foster, Silence of the Lambs. Yung Zodiac, starring Mark Ruffalo, Anthony Edwards, at saka si Jake Gyllenhaal, si Robert Downey Jr., yung CSI Miami, yung mga CSI na mga TV shows. Kumbaga sa kanila, establish ko na practice na talaga ito. Pero dito sa atin, wala. Wala. Sinasalvage lang, pinapatay lang, at tinatapon kung saan-saan yung mga cadaver at hindi na inimbestigahan. No wonder, sa vlog natin kahapon, yung plinay natin yung interview kay Panelo, sinabi niya, eh, anong pruweba nyo sa 30,000? Inimbento lang niya ng Rappler yung 30,000. Kasi in fairness nga, wala talagang, well, syempre, hindi naman talaga gagawa nila Duterte mag-imbestiga yung mga cadaver kasi ma-establish na execution style or extrajudicial killing lang talaga yung mga patayan. Pero wala, dahil wala rin tayo ahensya dedicated to that. Kaya ngayon, ha, after sinabi ng Malacanang, after sinabi ni Justice Secretary Remulla at ni Secretary Lucas Bersamin na makikipag-cooperate na tayo sa ICC, ayun, inanunsyo ng Malacanang na si President Marcos ay nag-sign na ng Administrative Order or AO 29, creating a technical working group for the establishment of a National Forensics Institute. Ayan, may isang ahensya na talaga mag-iimbestiga ng mga extrajudicial killings. At siyempre, ang target nito, siyempre, mga Duterte. Ayan, iyak ka na Duterte. Diyan sa National Forensics Institute. Iyak ka na Bato, iyak ka na Bong Go, iyak ka na Sara Duterte, iyak ka na Royina Garma at Edilberto Leonardo. Kasi science na ang gagamitin para palakasin ang mga kaso laban sa inyo. And I'm sure hindi lang ito para sa ICC, pati sa mga local cases na kasi 'di ba inistudihan na rin yung DOJ na file-an ng kaso for crime against humanity laban kay Duterte dito rin sa bansa natin. So pero bago nila mapapalakas yung kaso laban sa mga Duterte, kailangan i-establish muna nila na yung mga nangyaring killing ay talagang extrajudicial killing. Kaya sabi ni Marcos, eh wala pa tayong ahensya on forensic. So nag-issue na siya ng Executive Order 29. At ito yung executive order, studyhan muna yung paano tayo mag-proceed to create immediately a National Forensic Institute. Ha? Institute na talaga ito. At paano matulong dito yung mga government agencies at saan manggagaling yung budget dito. At itong ahensya na ito will be headed by the Office of the Secretary kay Lucas Bersamin at co-chaired by the Department of Justice. At sinabi natin itong Department of Justice ay ngayon nakikipag-cooperate na sa ICC at pinaghahanda na yung mga kaso extra for crime against humanity laban kay Duterte. So ito gagamitin nila itong National Forensics Institute para ma-establish or para mabuo at palakasin yung mga pruweba na dapat gamitin para kasuhan ang mga Duterte. Either sa pagtulong natin sa ICC or pag-file natin ng kaso for crime against humanity laban sa mga Duterte at iba pang mga co-accused. At under dito sa mga ahensya, ang sa kwan ito, Technical Working Group ay the Interior and Local Government Office na hawak ang pulis, at ang DOJ under rin sa kanila yung NBI, yung Foreign Affairs Department para makakuha tayo ng mga eksperto para turuan tayo on forensics, Department of Health kasi kailangan natin yung tulong ng mga doktor dyan, Department of Budget para ibigay yung budget, the Commission on Higher Education para i-educate yung mga future forensics experts, forensic scientists, the Presidential Human Rights Commission, and the University of the Philippines, Manila. So, sabi pa dito sa EO 29, the establishment of an NFI na National Forensics Institute which shall be backed by state-of-the-art research and laboratory services, is consistent with the government's effort to strengthen domestic accountability mechanisms through comprehensive justice reforms, with the end in view of providing rigorous academic specialization and capacity building programs in the field of science. Yan, ha? So parang sinasabi nila na ito, finally, mag-create tayo ng mga kwan, yung mag-create tayo ng ahensya na meron state of the art research and laboratory at ite-train natin, ha, through foreign forensics experts, yung mga local forensics expert natin para pwede nilang tulungan yung gobyerno na to habulin yung mga gumagawa ng extrajudicial killings, mga pulis, mga kwan, at yung mga nag-order nila tulad sa time ni Duterte, inamin naman niya na siya nag-order dito sa mga killings. At para pwede sila pasagutin sa mga kriminalidad na ginagawa nila. Kumbaga, pwede sila pumatay pero hindi na sila makakalusot sa ginawa nila. Kasi kung meron nga witness nakita, o nakita ko itong pulis, pinatay ito. And then sabi naman ng pulis, eh hindi, o encounter yun. O to, kung walang examination sa cadaver, post mortem examination, dahil naman kokonti lang yung mga forensics expert dito, eh wala rin, lusot ang pulis sa kwan na yun, sa kaso na yun. So at yun, ite-train rin yung mga future forensics experts na mga estudyante dito sa bagay na ito. So yan, ha. O, maganda ito, maganda itong aksyon ni President Bongbong Marcos at ito ay kwan pa, ha? Related pa ito <laughs> doon sa paghahabol nila sa mga Duterte. Ito kasi creation rin ng National Forensic Institute ay isa rin sa mga promise ni President Bongbong Marcos nung nag-speech siya sa United Nations, sa International Human Rights Commission Assembly sa Amerika, International Human Rights Commission Assembly. Sinabi niya na magki-create tayo ng ganito. So noon pa naman, bago pa lang yung term na niya, nag-commit na siya sa mga international organizations, lalo na yung United Nations Human Rights Commission, humahabol rin dito sa kaso na ito. So sa kaso ng mga EJK Duterte, kaya gumawa ng pangako si Marcos early in his term na tutulungan niya ang National Human Rights ng United <laughs> Nations Human Rights Commission. Pasensya na kayo, nabubulol na naman si VAT kasi hindi tayo nakapag-breakfast ng mabuti. So bumabagsak na naman sugar natin. Yun. <laughs> Okay. So yun guys, yun ang Vatmates. Yan ang latest dito. So in fairness naman, hindi bago pa naman pinatay ni Marcos ni Duterte ng 30,000 katao. In previous administration, may mga pulis na rin na abusado dahil wala, alam nila na napakahina yung forensic investigation sa bansa. Marami naman, matagal na yan, mga time pa ni former Manila Mayor, in fact, under Cory Aquino time ito. Time pa ni former Manila Mayor Alfredo Lim, naririnig na, nakikita na natin yan sa TV, yung mga salvaging, ang tawag diyan, salvaging, na yung natatagpuan ng mga tao kung saan-saan, sinasabi, drug lord ako, huwag tularan, magnanakaw ako, huwag tularan, yung mga ganun. So kung meron sana <laughs> forensic investigation sa time na yun, in fairness naman kay Duterte, hindi naman sa time lang niya meron mga extrajudicial killings. Before sa time pa niya, sa ibang presidente pa. Kaso lang, sa time niya, dumami talaga at ginamit talaga niya yung buong police force para patayin yung mga kalaban niyang mga competitor o rival nila, mga drug syndicates. Kasi gusto nga nila Michael Yang, sosolohin nila yung kwan, yung drug trade sa illegal drug trade sa Pilipinas. Kaya it's about time. At buti, this is one of the, ito yung mga, kahit kanina lang, medyo critical tayo kay Marcos sa issue ng budget, pero dito, suportado tayo kay Marcos dito sa pag-create ng National Forensic Institute at pagpapalakas sa paggawa ng forensic examination dito sa bansa. So dito, suportado tayo. Si VAT naman, kung tama, suportado tayo. Kung mali, tulad yung kaya kwan niya, pinoprotektahan niya yung pinsan niya dyan sa issue ng budget, dyan tutol tayo. Okay? So, kwan lang tayo. Kung tama, suportahan, i-praise, i-salute. Pero kung mali, syempre, kwan natin yan. I-expose natin yan. So, ganyan lang si VAT. For the right policies, for the love of country, and for the love of the Filipino people, kaya we do vlogging every day. So, mucho y mas gracias a todos. Mag-excuse na ako, bumababa na yung sugar ko. Have a weekend, a relaxing weekend, everyone, and see you in my next vlog.